Puta. Ah, sige sir. Pero ngayon sir, pwede ko nang anuhin to. Pwede ko nang kanain to ngayon sir. Ah, ganun ba sir? Sige sir, ikaw bahala.
Ano? Anong balita sa inyo?
Ayun nga mo, naisip ko pa rin yung nakaraan. Grabe yung chikas mo, makatutok ng bar.
Matikas talaga yun. Oo nga, di minsan di umuubra dun eh.
Oo, amo. Nililigawan mo. Papakinggan ko yun.
<laughs> Pinakasagutan nila, putukan eh, no?
Ay, pinakabanding niyo
Matindi. Alam mo naman matindi ang bumaril eh. <laughs> Putang ina, J R!
Estong!
Putang ina mo, Lupin!
Nakakamiss ka.
Tagal ko kayo hindi nakita.
Eh, ano pa nga ba? Kamusta?
Paupuin nyo sila, paupuin nyo, paupuin nyo, paupuin nyo.
Alam ko, sino na
Upo kayo, upo kayo. Upo kayo tayo mga tol.
Subukan mong tumakbo. Dapa!
Putok mo na.
Marap ka.
Putang ina! <laughs> Lupin!
Ina mo, kamusta
J R! Kamusta, Dilat? <laughs>
O G, kasama nga pala ako. Buka pre.
Boss.
Sino yan? Si E J nga pala, kababata ako yan, G. Ang maganda rito, nagtatrabaho sa club yan. Marami tayong mga magiging customer doon lalo. Papakalat natin yung mga basura natin.
Mukha mga pagkakatiwalaan to.
Pagkakatiwalaan yan, subok yan, buo ang loob niyan. Madiskarte pa yan, G.
Parang pag tinutukan to, tatakbo, magtuturo eh.
Ganito kasi yan, G. Nangangailangan kasi ng pera eh. Alam mo yun. Eh, tutulungan ko, gusto kumita ng malaki. Kaya pwede pwede yan, G. Maraming parokyano sa club, kaya makakapera tayo dyan.
Oo, boss. Susubukan ko na rin yan kasi malaki rin yung pangangailangan ko eh.
Alam mo ba yung pinasok mo?
Oo naman, boss. Nabanggit na rin sa akin yan ni Utol Tracy.
Subok yan, G.
Kalahating paa mo nasa hukay na agad.
Alam ko na yan, boss. Basta, sinabi naman sa akin ni Utol na yung seguridad nyo pag ako natiktikan.
Dito, kapag naging okay kayo, malaki agad yung pera. Lalo kapag ma mabilis mo madidispose yung mga basura.
Alam ko na yan.
Sigurado ka na ba dito?
Sigurado na ako, boss.
Sige, G, paliwanag mo yung porsyento.
Sa kada maliliit na plastic na to, sampung porsyento ka.
Maliwanag.
Dito naman sa mga malalaki, twenty porsyento ka. Ngayon, paano kita mapagkakatiwalaan?
Sagot naman ako ni Utol Crazy, boss. Tsaka kailangan, kailangan ko ng pera eh.
Hindi, tol.
Pag itong bata mo sumabit, ikaw mayayari sa akin.
G, akong bahala dyan. Sagot ko yung bata ako. Tol, isa lang naman ang gusto namin eh. Pakalat mo yung basura ng maayos at mag-remit sa amin ng maayos na pera. Huwag mo kami tatraydorin dito.
Parang di mo naman ako kilala, tol.
Siyempre, pera to eh.
Lahat ng mga trader, lahat ng mga trader,
Malaking pera to, tol. Mm. Dito, pag pumera ka, mag-iiba yung pananaw mo sa buhay.
alam mo na.
Huwag mo lang kami gagagawin, tol. Dahil alam mo na, mayayari ako kay O G. Pero bago mangyari yon, ako nakakana sa'yo. Diba, tol? Pero G, huwag kang mag-alala, G.
Maliwanag.
Subok na subok ko yan. Mapagkakatiwalaan natin yan. Baka mo na yan.
Alam ko may event doon sa inyo, di ba? Paparating. Dispose mo lahat yan.
Mm. Saktong-sakto yan.
Ako na pong bahala dito, boss.
Ikaw na bahala dyan. Hatid mo siya.
Paano, G? Sibat na kami.
Maraming salamat, boss.
Ingat, ingat, ingat.
Tara, tol. Kami, G.
Alam niyo si Dilat? Talagang kasanggang dikit ko dati yan. Kahit saan ako magpunta, lagi kong kasama yan. Hindi ko siya tinuring na bataan ko. Halos mag-best friend kami. Dami namin pinagsamahan. Kaya lang, talagang gusto niyang pasukin yung mga gulo, mga illegal. Alam niyo yun? Eh, yun naman yung ayaw ko, di ba? Yun yung patakaran ng samahan natin.
Tama ka dyan, Amo.
Hmm.
Boss, basta balita.
Oh, tol. Kumusta? Ayos lang. Ikaw, kumusta?
Ito, hinahanap ko si O G Crazy. Nakita mo ba siya?
Crazy, naghahanap na maraming tao ah. Sabi niya sa akin nakaraan, papakabisi muna siya sa epektos natin tsaka sa mga tao niya. Tututukan niya daw muna.
Hmm, hindi niya ako nasabihan dun ah.
Di ba kayo nagkakasama?
Magkakasama kami kaso nung mga ilang araw, hindi kami masyadong nagkikita. Kasi busy rin ako sa ibang shit na ginagawa ko eh.
Puro shit lang.
Kasi syempre, ayoko rin sumalto yung mga bata ko. Yari sa akin yun.
Oo, tama yun. Tama yun.
Talagang magsumalto, rekta, isang beses lang ako magtiwala eh.
Tingin ko, amo, noon pa lang magkasama kayong dalawa, mga wala pa kami. Kakumpetensya na tingin talaga sa yun.
Nararamdaman ko na rin naman. Kaya lang, pilit kong pinaparamdam sa kanya na, Dilat, hindi mo ako kaaway. Nagkakampi tayo dito.
Kamusta pala si ano? Istong.
Estong?
Mm.
Masyado pinag-iintindi. Alam mo, tol, kami ni Estong, dikit kami niyan dati.
Oh, ba't ka galit na galit ngayon kay Stong?
Oh? Magkadikit.
Gusto niya ganun lang. Gusto niya ganun lang. Walang pera, walang babae. Alam mo, konti na lang magpari na eh. Ganun. Ganun siya. Ayaw niya ng maraming pera. Ayaw niya pasukin yung droga.
Ibang iba pala yun sa'yo, G.
Ibang iba pa pala siya sa'yo.
Diba, tsaka, tsaka wala. Puro, da, puro daga-dibdib nun. Kaya huwag niyo masyadong pinag-iisip yung tao na yun. Pag nakita natin yun dyan, at tumakbo lang yun.
Yung sinasabi ko sa'yo, Dilat. Oh, di ba? Malaki.
Okay nga to ah. Ito na yung bagong tarima natin.
Oo, marami akong naiisip dito. Gagawa tayo ng malaking grupo. Pero hindi sa masama ah.
Eh di, yan ka na naman.
<laughs> Yan ka na naman, ikaw naman lagi nakakaisip ng ganun. Gagawa tayo ng grupo para, na, wala.
Siyempre, mangangailangan din tayo dito tol ng pondo. Ah. Isipin mo, father, paano pag bumagyo? Angge. Ngayon, kailangan natin ng pera.
Kaya nga, yun nga yung naiisip ko. Di ba alam mo naman kayo ang gumagawa ng kagagawan? Oh, ngayon, pag may malaki na yung grupo natin, pwede tayo mag-organize ng ano-ano, di ba? Paliga tayo, yung mga ganun.
Late, late ng pera dun, tol.
Ano naman?
To, sa kanto, meron dong bangko.
Oh.
Laging isa lang yung bantay dun.
Yan ka na naman, Dilat!
Gusto mo yung, ano, basura.
<laughs> Oh.
Tayo magkalat.
Sabi mo naman sila.
Easy money.
Ah, ano naman eh.
Easy money. Easy money. Mang-all up tayo.
Alam mo kayo kung ayoko ng mga ganyang trabaho eh. Kaya naman natin pumatas eh. Ah, to.
Sinasabi ko lang yun, tol, sa easy money. Mabilis na pera.
Ayoko yung mapapahamak tayo.
Dadami pa, di ba?
Lalo ka na. Yun, magiging tao natin. Oh.
Ano ka ba? Iniisip ko yung kapakanan nyo. Yung kapakanan ng lugar natin.
Ayaw mo nun, mabilis na natin tumapa sa second floor niyan.
Ano pag nagkaanak ka? Ayo, ipakalat mo yung mga basura dito.
Anak, wala akong plano mag-anak.
Ano ba naman, Dilat? Ayos, ayusin mo nga yung pag-iisip mo. Taong to. Uy, uy. Yung sinasabi ko sa'yo, yung, yung mapapangasawa ko.
Yun na ba yun? Ano ginagawa mo?
Oo. Torpe ako eh.
Gusto mo, kidnapin natin.
Uy! Ulo ko ata eh.
Ha?
Mamo ko, lapitan natin.
Tara, tara, tara. Hina mo na ngayon ah.
Torpe ako pag gusto ko yung tao. Alam mo naman yun eh. Hi, miss. Estong nga pala.
Umabot din.
Hindi ako nakikipagkilala sa mga tambay, lalo't mga walang hanap buhay.
Grabe ka naman. Nakikipagkilala lang eh. Napakasungit mo naman.
Kiss mo. Nangangalay yung tropa ko.
Nag-alcohol ka ba?
Oh, Dilat!
Wala na, humihina ka na talaga.
Baka mas barako pa ako sa'yo.
Nakakatakot pala to. Eh, yung mga gusto ko. Hindi ako na-excite.
Bakit gusto ka ba?
Hindi nga eh. Pwede mo naman gusto eh.
Mm.
Hindi ka tatagos.
Yung mga gusto ko, Dilat.
Oh, humihina ka na. Yun lang yan.
Parang di ko kakayanin to ng ganito-ganito lang ah.
Sige, marami pa akong gagawin.
Sige, miss. Ingat ka. Pagbalik mo, kunin ko yung pangalan mo ah.
Pa
Di na, uy!
Para wala ka ng pangalan.
Di ka tatagos.
Para ka sabog, dami mong tawa.
Ano ganun?
Mahina ka pala. Akala ko ba naman mapapasagot?
Hindi nun, Dilat.
<laughs> Tumatanda ka na, tol.
Kaya lang, may mga bagay talagang hindi natin masasabi.
Parang kapatid niya talaga ang turingan niya dati, amo, ano?
Solid pa talaga ng samahan niyo dati, amo. Pero, pinagtataka ko lang, ba't biglang tumaliwas si Dilat sa'yo?
Dilat kasi, masyadong mataas yung pangarap niya. Naalala niyo na nakaraan, may nag-offer sa atin ng droga.
Eh, oo, amo.
Yung naka Amerikana, amo, pumunta rito.
Daming droga nun.
Oo.
Hmm, naka-touchy case pa.
Naka-chatikis pa yun.
Hmm. Nung panahon namin ni Dilat, pinuntahan na kami nun. Gustong gusto ni Dilat talaga pasukin yung ganong trabaho. Kaya lang, iniisip ko kasi, oo, maganda yung kita doon. Pero tangina yung perwisyong gagawin nun sa mga kabataan natin dito sa lugar natin. Tulad nyo, kung pinasok namin ni Dilat yung trabahong yun,
Baka,
Baka sana hindi ako ganito kalaki nun.
Taliwas din kami lahat ngayon.
baka sa inyo, o baka lahat kayo pariwara ngayon.
Yeah.
Baka wala na yung grupo, amo. Kasi lahat tayo pariwara eh.
At isa pa, tayo, kailangan natin fokusan kung anong kinuha natin, katulad yung nakaraan, di ba?
Mismo, G, yung basura. Papakalat natin yun.
Kailangan natin dumami palalo. Kailangan natin mas maraming tao para mas maraming pera. Mas marami tayong mabibiling gamit.
Mas marami, mas maraming pera, mas maraming konekta. Diba?
Tama.
Mas big time.
Big time. Nga pala si Crazy, wag mo pinag-iisip yun kasi nagpapalawak din yun. May sarili rin siyang galaw. Kaya mo, pagbalik nun, marami ng pera, marami na rin tayong armas. Tataob talaga si Estong sa atin. Tayo, all goods din na naghiwalay kami.
Pero putok siya sa kanila ngayon ah.
Hmm, tol. Putok siya kasi nabalita mo yung nangyari sa kanya nakaraan. Yung mga nakaraan lang.
Mm.
Diba? Muntik na siya patayin.
Oh!
Buti na lang wala na tayo dun at wala na rin ako sa kanya. Kasi kung nandun pa ako, nako, madamay lang ako sa daga niya sa dibdib.
Ano yung naelo siya?
Hello.
Nahuli siya.
Mabaliktaran ka na.
Ano ba nangyari?
Baka bumaliktad ka rin, ha?
Hindi ah. Nako. Isa ako sa mga tapat na tao ni Crazy. Kaya malabong mangyari yan, boss.
Kahit ako, sa'yo, boss. Sa'yo ako. Istong na yon?
Kayo? Kanino kayo?
Sa'yo. Sa'yo, boss.
Boss?
Ayusin nyo ah. Pag nalaman ko lang na sumasalto-salto kayo ah, ang bahala sa inyo ah.
Minsan, ipinasok din kaming medyo, alam nyo na, yung, simpleng ano lang, snatching. Time na parang trip lang naman yun eh. Pero talagang, it's ang takbuhan. Hindi kami nag-iwanan ni Dilat. Ganun katindi yung samahan namin dating dalawa.
Ayun yung iskinita na yan. Diyan kami nun ng hold up. Diyan kami ng snatch.
Istong?
Na Estong. Magkasama kami nun. Si Gago. Sumigaw pa lang yung babae, tumakbo na ng mabilis.
No.
Sigurado ka na ba delikado dito?
Oo, di ba kailangan mo ng pera?
Di ba delikado yan, Estong?
<laughs> Natatakot ka na ba, Dilat? Susubukan na natin. Trip-trip lang.
Baka mapano tayo niyan, baka bilibid tayo. Pulutin niya, magpapasko na.
Ang lalim naman ang iniisip mo. Isipin mo, pag nakadali tayo ng maganda ngayon, oh, ba, pakikinabangan mo rin yung pera. Para sa'yo naman itong gagawin natin. Aba, dibdib mo. May ka na.
Miss, natumbag mo ah. Huwag ka nang pumalag. Huwag ka nang pumalag. Sige na, bigay mo na kasi. Hindi mo bibigay? Ha? Hindi mo bibigay?
Tong, tong.
Sige, subukan mo.
Ano, matagal pa ba yan? Bilis ka! Baka makapang ka para.
Susumbong ah.
Baka mahuli pa ako sa'yo.
Bigay mo na kasi. Hindi bibigay? Hmm? Yan, ako na yan. Huwag ka magsusumbong ah.
Eh, tuma- napapatakbo pala yun si Istong.
Makikita mo kung pa- mabilis pa sa pusa tumakbo yung hayop na yan. Kaya naman, tapang-tapang gumawa ng pinupinuno pa. Laki naman ng daga, mukikilang yan.
Ganun pala yun. Siya pa, siya pa naman yung leader ng kabilang gang, tas ganun pala siya.
Wala yun, tol.
Puro daganan pala siya sa dibdib niya.
Hindi uobra sa atin yan, hindi uobra sa atin si Istong.
Alam nyo, may pagkakataon ba? May kapatid yan si Dilat. Pinagtripan yung kapatid ni Dilat. Galit na galit siya nun.
Kahit yung mga kasama niya, di uubra sa atin yan.
Hmm, paano niya, paano niya pagtatanggol, di ba? Na, yung mga nanggulo kay Utol noon nung araw na magkasama kami, tangina, ako rin luminis dun. Ako rin pumatay sa gagong yun na ng trip kay Utol. Galit na galit, siya pa yung galit, siya pala yung wala, di ba? Pinatay ko yun.
Uy! <laughs> Mo kanina pa aligaga ah. Ano sa'yo?
Tangina si Utol eh. Utol kong babae na pagtripan, tol eh.
<laughs> Sino?
Sa kabilang kalye.
Oh.
Ano, gusto kong bawian eh.
Pawi. Pabarangay mo. Huwag mo, huwag mong ilagay sa kamay mo yung batas. Ano ka ba? Ah. Mamaya, kapahamak mo pa yun eh.
Ano, bad trip ang puta. Bad trip yun, tol. Tangina, babawian ko talaga yun. Makita ko lang dito yun.
Ang ana naman eh. Ang hilig mong idaan sa daas yung ano mo eh, mga hakbang mo, Dilat eh. Ano pag napahamak ka?
Tangina pa. Napahamak nga utol ko eh.
Tol, bilang kaibigan mo, hayaan mo na yan, daanin mo sa legal.
Legal?
Gusto mo, ako mausap eh.
Hindi na, tol.
Hayaan mo.
Ako na, ako na, tol. Hindi na.
Kaya mo yon?
Ako nang bahala.
Sigurado ka?
Ako nang bahala.
Hindi, payo ko lang sa'yo, tol. Huwag mo na, huwag mo nang nanda, lagay sa kamay mo yung ano, batas. Ayaw mapahamak ka. Baliw. Kalma mo yan. Makakarma din yun. Taon to. Time mo ako. Ah, diyan ka lang ah.
Pupunta? Saan pupunta?
Titingnan lang ako.
Ako nang bahala dun, tol.
Ako nang bahala doon. Araw din yun sa akin. Pa.
Hanggang sa gusto niyang tirahin yung nanggago sa utol niya. Sobrang pagmamahal ko kay Dilat. Ayoko madungisan yung kamay niya. Pinatay ko yung gumago sa kapatid niya. Hanggang ngayon, hindi niya alam yun. Ikaw yung kumupal sa utol ni Dilat, di ba?
Ganun ba? Kupal yun eh.
Sinong kupal?
Dilat.
Ganun ba?
Ina! Ina! Hmm? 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 Ina mo. Hmm. Ito, lasing? Nagawa na ito dito. Putang ina. Ito yung tumira kay Utol ah. Kakalat ko ngayon sa barangay namin na ako yung tumira sa'yo.
Pero,
Ang lalim talaga ng pagsasama niya, ha?
Sobra.
pero grabe ang galit sa'yo ni Dilat, amo. Di, hindi pala niya alam yung kabutihang nagawa mo sa kanya nun, no?
Hmm. Alam mo, kung gagawa ka kasi ng kabutihan, hindi mo na kailangan ipagkalat.
Tama, amo.
Hayaan niyong makita kayo ng mga tao. Ngayon, kung gagawa kayo ng kagaguhan, siguraduhin yung kaya niyong panindigan.
Kung mag-alala, amo. Habang buhay, panig kami sa'yo.
Dito lang kami, amo.
Hindi ko naman kayo dadalhin sa masama. Ah, sa inyo, sasabi ko kay Dilat.
Sa'yo kami, amo.
Dito na to eh. Ito na yun.
Talaga.
Di ka talaga, G. Kaya sa'yo ako eh.
Kaya sa'yo rin ako eh. Angas mo talaga.
No, ba't ganun siya, amo? Ah, galit na galit siya sa'yo.
Masyado siya kasing taliwas sa mga gusto ko. Si Dilat kasi yung taong maraming galaw. Marami siyang gustong subukan. Pero karamihan doon, puro illegal.
Tayo obra sa ganun, amo.
Yun naman ayaw akong mangyari sa inyo, di ba? Kaya naman natin pumera ng walang illegal, di ba?
Tama, amo.
Tama.
Tama, amo.
Pero pag tinatapaan na tayo, di pwede yung ganun. Pero hanggat maaari, hanggat kayang magtimpi, pagtimpihan nyo lang.
Basta nasa tama tayo, amo, at mabuti ginagawa natin. Wala tayong panahon para mangilag sa kanila.
Ayokong dumating yung panahon na susubukin kami ng pagkakataon. Yung tipong magkakapatayan kaming dalawa. Ayoko nun.
Huwag naman sanang umabot sa ganun, amo.
Gusto kong bumalik yung dating samahan namin. Gusto kong mabago si Dilat. Yun yung hindi niya makita. Kaya tumaliwas siya sa akin.
Kaya lang, ganun na siya eh. Pero tingin ko darating din yung araw na marirealize niya yun. Kayo nga nakinig eh. Siya pa kayang matagal kong nakasama.
Sayang pala yung pinagsamahan niyo, amo, no?
Sasawa rin gumawa ng kasamaan yun, amo.
Ano?
Baka ikanta tayo niyan.
Hindi yan pare.